Ayan, panibagong araw na naman, nakaalis na ang mga estudyante, kaya ang mame paikot-ikot na sa bahay. Siyempre, kapag wala na mga anak, ayan na. Siyempre, maglilinis tayo. Lahat sila ay nasa school na. Sabi ko kay Papang Kano, i-drop mo ang mga bata. Dahil ako ay maglilinis ng bahay. Ilang araw na nga, mga kasimple, hindi tayo nakapaglinis ng bahay. Dahil po eh may sakit ako ng 4 na araw. Kaya hinayaan ko lang talaga. Bahala na makalat dyan. Basta hindi muna ako gagalaw-galaw. Kasi yung first day ko talaga na okay na sana ako. Kaya lang gumagalaw-galaw talaga ako. Ayaw kasi nang nagkalat ang kusina. Kaya ayan na nga, nabinat siguro ang kasimple. Bumalik ulit ang aking sakit. Ayan na, medyo okay na tayo. Kaya paikot-ikot na tayo, mga kasimple. Ayan na nga. So mayroon tayong mga tira-tira. At iniinit ko yan para kainin ko. So ayan, ayan na, andito na pala si Papang Kano. Nakalimutan ni Papang Kano talaga, mga kasimple. Mayroon pala, umuwi yan siya kasi wala akong bigas. Sabi ko, wala akong bigas, Papang Kano. Kasi mayroon akong trabaho mamaya. Ayan, so magbabaon tayo ng bigas. Ayan na nga, finally may bigas na talaga. Ayan, umuwi ang Papang Kano talaga, mga kasimple, para magdala lang ng bigas ang kasimple nyo. Ayan na nga, magluluto ako dahil eh meron akong pasok mamaya, mga kasimple. Kaya ayan na, nag-prepare ako ng aking baon. Ayan na nga ang kinabuhi talaga sa buhay Amerika ng kasimple nyo, mga kasimple. Ito yung daily routine ko talaga, magluluto talaga ako, magbaon kapag full-time ang trabaho ko. Ayan na nga, so pag 4 hours lang man ang trabaho ko, hindi po ako nagbabaon. So ayan na nga, mayroon tayong mangga, bigay yan ng ating friend. Ayan. So nag-grocery pala si Papang Kano. Order ko yan ng mga prutas. Sabi ko kailangan namin ng prutas sa mga bata. Kaya ayan na, bumili talaga siya kasi ubos na yung iba naming prutas. So ayan na mga kasimple, yung buhay ng kasimple nyo dito sa Amerika. Kailangan ko talaga magluto bago umalis ng bahay. Ayan na nga, syempre nakaligo na tayo. Magluluto tayo ng grind beef with patatas and carrots pala. At saka yung, ay, pahalik-halik pa si Papang Kano dyan, ah. At saka mayroong broccoli. So, ayan, si Papang Kano, uuwi yan doon sa trabaho niya. Maaga lang niya dinala si Mima sa bahay. Dahil si Mima eh, Half day lang today. So ayan na, nagluluto na tayo ng matigas pa pala yan mga kasimple. Ang tigas talaga. Hinintay ko siya mag-melt. Kaya ayan na. Masarap itong na beef na ito mga kasimple. Yan ang lagi kong niluluto at nagustuhan din niya ni Mima. Masarap na yan pagkaluto. Sabi ni Mami, Mima, ayan si Mami, the best cook talaga. Kaya ayan na. Sarapan natin yan kasi pag uwi ng anak ko, yan talagang kakainin niya. Ayan, nandito na si Mima. Ayan, dumating na talaga ang aking anak. Dumating na ang estudyante ko.
She said, my mom's food.
Ayan na.
And say baba to my mom food.
Sweet, sweet talaga ang aking anak. Sabi na nag-order agad yan ng pagkain. Mama, gusto ko ng isda at saka sabaw at rice. Yan na yan, pinakain ni Mama agad kasi si Mami nakaluto na ng pagkain. Ayan na naman mga kasimple. Ako na naman ang aalis. Dahil dito na si Mima sa bahay. Mamaya susunduin na lang ni Papang Kano si Chian para maglalakad na lang siya. So ako na magdadala ng sasakyan. Ayan, hirap no kapag isa lang talaga ang sasakyan. So hiram-hiram lang muna kami ni Papang Kano. Wala pa kaming budget yan. Magdalawa-dalawa na sasakyan mga kasimple. Hindi po talaga madali magdalawa na sasakyan dito sa Amerika. Kasi kompleto talaga yan. May insurance, kailangan yan talaga. So mahal po ang insurance dito. Kaya ayan, huwag muna tayo padalawa-dalawa, isa-isa lang muna. So ito na nga ang request ng aking anak. Kakain daw siya ng beef at saka grind beef pala yan. Ayan, with gulay. Kaya ayan, gustong gusto talaga yan ang anak ko na pagkain mga kasimple. Kaya syempre, susubuan muna ni Mami bago ako umalis ng trabaho. Mayroon pa akong 30 minutes dyan bago ako umalis. Kaya ayan na nga si Mima. While watching TV, nanonood siya ng TV at pinapakain ni Mami. So ayan na nga mga kasimple, lumabas na tayo sa work. 11 p.m. evening mga kasimple. Ayan. Pauwi na tayo ng bahay. Ayan na. Ayan mga kasimple. Aning kamot ang gyud ta ani no kay para na atid tay kwarta. Ing ani gyud ang kinabuhi sa breadwinner sa pamilya Pinas. Ayan. Pauwi na kasimple niyo galing work. Kaya minsan mga kasimple napapagod talaga ako. Sabi ko okay lang yan, laban lang. Ing ani gyud ang kinabuhi. Kailangan talaga natin magsumikap para tayo magkapera talaga. Kasi pag hindi tayo magsumikap, wala tayong pera. Kaya Unang-una sa lahat, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa laging nagsusupport sa aking mga videos, sa laging nanonood, sa lahat po ng aking mga followers. Thank you, thank you guys. Marami pong salamat sa inyong lahat. Malaking tulong po yan ninyo sa laging panonood ng aking videos. Siyempre, kumikita po ako dito guys. Malaking tulong po yan na ibigay ko sa pamilya ko ang kita ko sa aking pagbablog.